Kwento Serye. Ang kwentong ito'y pinamagatang Ang Mga Regalo ni Mang Husay. Sa maliit na isla ng Esperanza na malayo sa kabayanan ng mas malaking isla ng Ganar, naninirahan ang mga tao ng simple lamang. Mahirap ang kabuhayan dito sapagkat halos lahat ay umaasa lamang sa pangingisda. Kapag may bagyo ay hindi makapalaot ang mga mangingisda kaya't nagigipit sila sa panahong iyon. Isa sa mga pamilya roon ay ang pamilya ni Mang Husay, ang kaisa-isang karpintero sa isla. Mayroon siyang tatlong anak, ayon ay si Alab, Payapa at Liwanag. Isang araw, naisip ni Mang Husay na bigyan ng sariling hanap buhay ang kanyang mga anak. Tinipon niya sila at nagsabi, "Mga anak, dahil sala tayo sa hanap buhay, nais kong bigyan kayo ng mga bagay na magsisilbing puhunan. Sa iyo, Payapa, ay ang tatlong puno ng kape. Alagaan mo ito, anihin ang bunga at ipagbili. Sa iyo naman, Alab, ay ang bago kong gawang bangka. Magagamit mo ito upang ikaw ay makapangisda. At sa iyo naman, Liwanag, ay isang makinang panahi. Gumawa ka ng mga damit at ibenta mo ang mga iyon. Maliit lamang ang mga ito, ngunit sana'y makatulong sa inyong hanap buhay." Masaya nilang tinanggap ang mga regalo mula sa kanilang ama. Kinabukasan, sinimulan na nila ang kani-kanilang gawain. Inani ni Payapa ang mga butil ng kape at ang iba ay itinanim niyang muli. Pumalaot naman si Alab gamit ang kanyang bagong bangka upang mangisda. Samantala, si Liwanag ay nagsimula ng manahi ng mga bestida gamit ang makina. Lumipas ang mga araw at unti-unting nagtagumpay sila. Si Payapa ay nakakapagbenta ng maraming butil ng kape. Si Alab naman ay nakakahuli ng maraming isda at naipagbenta sa Isla Ganar. Samantalang si Liwanag ay naiipagbenta ang kanyang mga tinahing bestida sa kanilang lugar. Ngunit dumating ang panahon ng bagyo. Hindi nakalaot ang mga mangingisda kabilang si Alab. Dahil dito, naapektuhan din ang kita ni Payapa at Liwanag sapagkat nagipit ang mga mamamayan sa Isla Esperanza. Unti-unting humina ang kanilang kabuhayan. Muling tinipon ni Mang Husay ang kanyang mga anak at nagpayo na, "Mga anak, sa ganitong panahon, hindi sapat ang kanya-kanyang hanap buhay. Ang pinakamahalaga ay ang pagtutulungan ninyo.
Sumang-ayon ang magkakapatid. Sabi ni Payapa, "Ama, ipapadala ko kay Alab ang natitira kong kape upang maibenta sa kabilang bayan." Sabi naman ni Liwanag, "Ako naman ang tatahi ng mga sako upang paglagyan ng kape." At sabi ni Alab, "Ako ang magtatawid ng kape sa Isla Ganar gamit ang aking bangka." Kinabukasan ay isinagawa nila ang kanilang plano. Nagtahi si Liwanag ng sako ng kape. Inipon naman ni Payapa ang mga bunga ng kape at inilagay sa sako na tinahi ni Liwanag. At dinala naman ni Alab sa bayan ng Ganar ang kape upang ipagbenta. Nagustuhan ng mga tao doon ang kanilang produkto, kaya ipinagpatuloy nila ang kanilang bagong kabuhayan. Lumago ang kanilang kalakalan at hindi na nila kinaya na sila lang ang gumawa. Kaya kumuha sila ng mga tauhan mula sa mga mamamayan ng Isla Esperanza. Binabayaran nila ang mga ito mula sa kanilang kinikita. Kaya't hindi lamang sila magkakapatid ang nakinabang, kundi pati na rin ang ibang mamamayan ng Isla Esperanza na nagkaroon ng hanap buhay. Dahil dito, unti-unting umunlad ang maliit na isla at nakilala ang Isla Esperanza sa kanilang masarap at dekalidad na kape. Labis ang tuwa ni Mang Husay na makita ang magandang bunga ng pagtutulungan at sipag ng kanyang mga anak. At nang dahil sa kanila, mas naging maayos at masagana ang pamumuhay ng mga taga-Isla Esperanza. Maraming salamat sa pakikinig at dito na po natatapos ang aking kwento.